Oh, dandahan. Oh. Galing na kami sa loob ng simbahan. Okay pa naman yung tao doon. Nakakalakad pa ng ayos. Pero mamaya-maya, grabe, sobra na yon. So, 10 o'clock lang, no? 10 o'clock lang? 10? 10 o'clock? Ngayong oras, 10 o'clock na? Wala pa, 9 pa lang. Bang aga namin natapos. So, natapos na namin yung bisita iglesia namin.
Kumain na sila?
Kumain daw. Kaya to, kumain na kayo, swimming na kami.
<laughs> Swimming na kami.
Kumain na ba kayo?
<laughs> O, diba?
Ewan ko. Kumain na siguro.
Okay, so,
Sabi ko, di ba ang dami natin kain?
merienda muna kami.
Gusto ko magsunod kanina kaya lang na ano ko magkalkal dun sa likod eh.